So yan guys, ang gagawin po natin ay kukuha po tayo nung talbos ng kamoting kahoy. So pupunta lang tayo dun sa naipakita ko kanina, dun malapit sa bahay ng kapatid ko. Tingnan naman ninyo yung gubat, napakaganda. Ayan. Wala nang bunga yung dalandan, ubos na. Ayun o, may mangilan-ngilan pa rin, kaya lang sobrang luma na niya. Ay, yung magulang na. Ganda talaga dito. Gusto ko dito. Malamig. Gubat na kasi dun. Oh. Ganda ng ambience. Yan oh. So, tuloy pa rin tayo. Malayo-layo pa. Grabe ang gubat niya. Ayan, may mga mangilan-ngilang bunga. Ayun oh.
Pwede naman natin kunin yan kasi konti na lang naman ng bunga eh. Ano sila? Nangunguha na sila. Kunin natin yung dalandan. Guys, kukunin natin tong dalandan. Sana walang ahas dito. So yan guys, so kung nakikita nyo yan, no. Ayan. Zoom natin. Ayan. Kukunin natin yan. Ito pa oh. Di ba? Then maglakad tayo dito. Nalalaglag na siya. Ay, nanlalaki. Ayan oh. Kita nyo ba? Ayan. Yan. Hinog siya. So kailangan lang natin makaapak dito. Ay, grabe, ang gubat na dun talaga oh. Yan, mega mega shoutout po sa atin lahat guys. Sa ating mga YouTube friend. Ito na yung dalandan na hinog. Yun oh, nasa taas. So guys, kukunin lang natin. Ayan oh. Hinog na hinog na siya.
Oh, hawakan ko lang.
Ayan, hahawakan mo lang. So guys, kukunin lang natin tong mga dalandan.
Hindi makita.
Ganyan na.
Ah, yan. Oh.
Ayan na guys, so ang lalaki.
Ayun mo na.
<laughs> Yan.
Ilagay mo doon sa bag ni ano.
Thanks.
Yung pa, meron.
Oo nga. Ano ha?
Tama na eh. Anong kamote?
Tingin.
Ito? Dami na yan.
So guys, yan pala nakuha ng inay yan. Ang dami na pala. Okay na yun, inay.
Malulupod yan.
So guys, ito yung mga dahon na sinasabi ko sa inyo kanina. Kukuha lang tayo ng konti. Paano ba ang kuha nito? Ganito ba? Feeling ko ganito naman. Ayan, ganito lang. Kunin natin yung dahon. Yan. Tapos, konti lang naman ang kukunin natin. Dahil may nakuha na si nanay ko ng mga ganito. Yan. Gaganda niya. As in, sariwang sariwa. Kung makikita nyo guys. Ayan o. Oh.
Ayan. Feeling ko okay na to. Konti lang. Okay na yan. So yan guys, ito na po yung nakuha natin. Ipaparagdagan lang natin. Ayan. Then kuha pa tayo dito ng konti. Kasi meron pa dito yan oh. Konti lang. Okay. The next, ito malaki. Yung mga murang-mura dapat ang kunin natin para hindi siya gaanong katigas. Diba guys? Naalala ko meron akong video nito. Nagluto na ako nito. Ginataan. Ito oh. Ganda. Yan. Ito. Okay. Yan, okay na to guys. Meron na kasi doon nakuha ang nanay ko. Ang dami na. So dadagdag na lang natin to. So yan guys, hanggang dito na lang po yung ating video. Salamat po sa inyong panonood at higit sa lahat, thank you po sa inyong suporta sa aking YouTube channel. So ito po yung aking pag-uwi ngayon dito sa Quezon. Kumuha lang po tayo ng ilang mga saging, yan, tsaka yung talbos ng kamote, tsaka dalandan. So guys, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at ingat-ingat po kayo lagi. Bye!